Gawa nila. Ngayon, ikalawang pagong ay pupwesto na rin ng Team Falcons habang si Brusko lamang nagpapakita. Pero kumpleto na dito ang Falcons, ha?
Naghahanap pa nga ng anggulo dito si Pheww. At mukhang ipupull na dito ng Team Falcons ang turtle nito. Sinasayaw lamang ng bahagya. That's King Kong securing his orange buff.
Orange.
And here comes the Mountain Shocker. Makakakontest pa nga ba?
Ayan na, ibabalibag si Kyle T C, papasok din. At sakto yung timing ni Kiko para kunin yung pagong. Ngayon na maalam din itong si Bruce same with Kyle. Ngayon, nandito na si Kyle, free hit lamang. Nagamit na rin yung benches. Tumama yung Bisilaro.
Mm.
Hindi, hindi tinamaan pero double kill na para dito kay Kirk. Habang yung Falling Storm, sasagot dito yung Pearl. Shadow Kill nagamit din. Mapapaalam na si Pheww.
Grabe si Ferds!
Ngayon sila mag-iinag sa target. Kelra ay namaalam din. First with the double kill. Kailangan lumatras si Kirk. Pero hindi siya tatantanan dito ni Pearl. Super Makmak as well ay buhay pa rin. Pwede pa siyang umugot dito pero hindi na nila gagawin. At napakahaba na naging team fight.
Oh, double fighter man yung sustain ay nagpakitang gilas talaga.
Yeah.
But that will definitely favor etong ONIC dahil nakakuha sila ng naok ng Turtle. Andiyan na naman si King Kong. Tapos nakauna na siya when it comes to the gold over the Yi Sun-shin. Napatay pa nila yung Yi Sun-shin afterwards. Na alam natin ay kailangan mag-snowball. We can see through the replay kung paano din ginalawan dito ng Falcons. Kaya din pala kakaiba yung nakikita ko dito mula kay Owgwen kasi naka-vengeance pala siya instead na kumuha ng Revitalize. Kaya naman nung ginaw siya ni Kelra, hindi rin natuloy-tuloy yung kill. At medyo tumagal pa kay laban at doon pa nadali yung ONIC ng additional kill mula doon kay Ferds. Tinamaan yung dalawa and then eventually takes out the important heroes mula dito sa ONIC. Still, Falcons, they're still in control. Pero yung ONIC Philippines nakakahinga kahit paano.
Oo, tsaka yung tinatawag nating deadline ng isang uh, Hayabusa ay medyo late submission. Pero saktong-sakto pa rin.
Oo.
That's uh, at least two assists and a kill para dito kay King Kong. So pasok pa rin naman sa timing ng isang Hayabusa.
Yeah.
And meanwhile, as you said kay Kyle T Z, medyo ang laking dagok din kasi, no? If you're playing the Yi Sun Shin, okay lang naman na wala kang kills, wala kang assist masyado na early game.
Oo.
But uh, get, getting killed once is already uh, already a red flag para dito sa isang Yi Sun Shin.
Ganon. <laughs> At especially naka-Ruby Gold kasi sila. So, hindi nila afford ng hype ng super duper late game.
Hmm.
At ang ONIC Philippines na laro na yan, klase ng game before.
Ano, sumama yung uh, Abyssal Arrow uh, and this time ay
Uy!
No way.
naibag papunta doon sa torre. Pero mabubuhay pa rin itong si Ogen. Papasok si Super Friends. Uh, pwede niyang gamitin yung kanyang inyong overturn pero hindi na muna pupunta kasi dadalhin muna doon si
Uy, tinamaan!
Ay!
Kiko at hindi nakagalaw. Oh my goodness! Naabutan ng Don't Run Wolf King.
Yun nga yung tinatawag ng mga bata ngayon na debated. At uh,
Jimmy.
Jebaited.
nakuha na nga rin ng Team Falcons ang uh, last turtle of this game, which means na dalawang pagong ang kanilang masesecure as we head on towards the mid-game. Nakakalamang na ngayon ang Team Falcons. Mas nakakahinga sila. Isang libo na ang kanilang kalamangan.
Napakagandang uh, takedown nun doon kay King Kong. Like you said, yung bait. Especially kasi tinamaan siya nung uh, bangka dito ni KyleTzy. Tapos nakapag-push pa yung Falcons sa may top lane. They also got the turtle. So ngayon, na nakuha bigla ulit ng Falcons sa momentum on their side. And in this scenario, papunta dun sa ating uh, first Lord na meron silang one point six K na lamang at maganda rin yung start para dito kay Super Marco. They are set to take the first Lord.
And yung first Lord na yun, napakalaking bagay, especially for a double fighter composition. Isa yan sa mga sakit talaga ng double fighter, no? Yung hindi nila matapos yung laro. But if there's one thing na kailangan talaga para tumapos ng laro, that would be the Lord. At uh, yun nga rin ang kalakasan ng double fighter, yung pagti-team fight para sa mga objectives na yun.
Oh, grabe rin yung sustain nila dito eh. And uh, hanggang ngayon, eh, wala pa rin namang uh, pang-tunaw na sapat eh, dito ang ONIC Philippines. Even Super Frince, eh, hindi pa rin naman bumabakat yung kanyang mga damage dito. I think eh, kailangan niyang buuin eh, yung uh, kumbaga Holy Trinity nung uh, no magical penetration.
Yeah.
Pero si Ferds ata magiging target nila, buhay pa rin. At mapipigilan ata ang plano dito ng ONIC sa may bandang itaas. Hindi. Ayun, na-clear din yung uh, catapult na yun.
Na-clear.
So buhay pa rin ang torre sa itaas ng Falcons.
At ang ganda ng trade ng Team Falcons doon sa baba.
Sobrang ganda. Second turret yung nakuha dito ni KyleTzy, na solo pa niya yun. So napakadaming gold na napunta para sa kanya. Now at five point six K. And alam mo din na magandang start para sa Yi Sun-shin kapag yung second item niya ay Endless Battle. Kung hindi niya kailangan magmadali sa isang uh, B O D.
Hmm.
At yung pagkakaroon ng Endless Battle with the Hunter Strike in the second, uh, the first Lord ng ating laban, it means kaya mo tumagal at kaya mo mag-Lord Dance. Na papabor sa'yo ang taas ng uh, life back mo with that Endless Battle. Kaya-kaya magduelo. Gonna be a very exciting first Lord for Falcons.
Oh, at ito na nga yung uh, nagsisimula na Unli Arrow mula dito kay Pheww.
Hmm.
Na-secure na rin ang kanyang uh, libro na siyang nagbibigay ng napakataas na cooldown reduction na kailangan naman talaga ng mga Selena kapag uh, nagpapaulan ka na ng araw, pare.
Oo, hindi lang yun eh. Pati, pati yung mga traps, no, na makapaglagay ka ng uh, naaayon doon sa timings nyo. Pero ito na ata yung timing.
Uy!
Tama yung Laro. Pero nandun, yung Tsunami Slam habang sa Yogi sa may bandang likod.
Aray ko po!
Kaya alam mamamaalam ito si Super Marco Windows First. Mula kay Super Brain sa sa Guardian, walang tinamaan pero buhay pa rin itong si
King Kong.
Ayun lang!
Ogre. Habang si Pheww! Nasalo niya yung Shadow Kill mag-isa. Dalawa kagad na tumumba dito para sa Team Falcons. Kaya lang hindi pa tapos ang pananalasa ng pamilya ONIC Philippines. Dediretso na sila dito sa, sa Lord.
At mukhang si Ferds na susunod na target.
Brusco.
Papasok na naman si Brusco. Napakagandang pang-Brusco dito kay Kyle T C.
Buhay pa.
Pero nandun pa rin yung Lord. Nandun pa rin si King Kong. Buhay pa rin si Kyle T C at si Ferds ay susubok pumasok. Kirk naman ang magzo-zone out at tira nga na secure na ang Lord para dito sa ONIC Philippines.
Ah.
At hindi matutuloy yung team fight na yun.
Oh man. Unfortunately para sa Falcons, maling target na gamitin ng Don't Run Wolf King. Si Brusco ang inuna dito ng Team Falcons and you will understand bakit ginawa ni Super Marco. Gusto nilang mag-pre-Lord. Gusto nilang mag-Lord dance din afterwards. At pag tinanggal nila yung threat nitong Kalea, maganda na yun simula para sa kanila. Kaso nga lang, hindi mo ma- maalala na merong immunity kasi habang Tsunami Slam.
Oo.
So after niyang gamitin yung kanyang ultimate, lalo pang na-expose dito si Super Marco because of that counterplay mula kay Brusko.
Oh, sobrang sakto din talaga tayo. Pero shadow kill na naman. Pinagsaluhan ng apat na miyembro mula dito sa Team Falcons. Mamamaalam ito si Kirk. Same with Few, one for one na magiging palitan. Pero may Lord pa.
Oo.
Nakasama dito ang ONIC Philippines sa itaas. Sasamahan ni Brusko. Andun din si Kelra para umantabay. Pero hindi na ata nila itutuloy yung pagsama dahil kumpleto din yung mga natitirang miyembro ng Falcons.
Medyo masakit yun na yung wave clear pa yung nawala sa Falcons.
Exactly. Unfortunately, meron silang Esmeralda dito and uh, of, uh, ito, of course, si KyleTzy. Solido yung uh, position na pinili. Doon muna siya sa mid, tapos doon sa, sa may top lane. So, despite having the first Lord, yung ONIC, hindi masyado nila makakapitalize dito. Kaya nga lang, hindi yan pasok sa win condition ng Team Falcons. Sobrang kinailangan nila yung Lord na yon.
And ngayon na hindi nila nakuha, mukhang may play na naman na gagawin dito at makukuha ata nila si Pheww. Tatakas doon sa may bandang likod pero bakit nababagsak yung Selena?
Ay!
Pero kapalit nito ay si Brusko.
Okay, the the Guardian, walang tinamaan pero buhay pa rin ito si Kirk with that ultimate.
Ay!
Ay, naku, tinamaan ng Land Shaker pero kumabit ata yung Shadow.
Uy!
Hindi, nakatakas si KyleTzy. And nandun din si Kelra para umantabay. Grabe yung nagiging palitan dito. And again, patay na naman si Kapitan Pheww.
Wow! And that was Brusko starting the play. Yung ONIC, hindi nila kasama si Kirk no moment na yun, pero ang ganda ng counterplay ni Kirk with that flicker play. Kaso nga lang, si KyleTzy, what a godly traceless there para hindi siya matalunan ni King Kong. Ginamit din yung wall na yon dun sa may right side ng mid turret para gawing uh, shield kontra dito kay King Kong.
Hmm.
So, technically speaking, yung ONIC hindi masaya dun sa nangyari na yon. Especially kasi wala silang na-push.
At crucial item power spike as well para dito sa Yi Sun Shin sa pagsilip natin sa ating Infinix in-game equipment. Blade of Despair secured para dito sa Yi Sun Shin. Pupunta na ata tayo sa teritoryo na kaya ng buhatin ni KyleTzy ang larong ito.
Yeah. And speaking of buhat, ang ganda ng first item ni Brusko dito na Oracle muna.
Oo.
Hindi siya, again, hindi nagmadali ng fleeting time. Ngayon na available na yung fleeting time, pwedeng pwede na lang ulit i-spam gamit itong kanyang Kalea. And having that Oracle means na hindi siya basta-basta mauunahan dito ni Ferds.
No, napakadaya pa naman ng Surge of Life eh. And then to amplify yung uh, ano no, gamit yung Oracle. Pero Falling Star Moon mula dito kay First.
Uy, Kelra.
Iniwasan lang up to the Guardian. Si Kelra magiging target. Tumama yung taunt. Andun na rin yung Tsunami Slam. Pero para iprotektahan lamang ang mga miyembro din ng ONIC. Mamamaalam si Brusko habang sa may bandang likuran.
Grabe si Kirk!
Shadow kill na sa dito ni First. Pero buhay pa rin siya.
Yun lang!
Kaya na nandun si Kelra para kitilin ang kanyang buhay. And then this time, sabi ng Falcons, sige, turn tayo dito kay Kirk.
Grabe ka, boy! No.
Buhay pa rin. Pero not for long. two for one ang magiging palitan.
Pero teka lang!
Pero buhay pa rin si King Kong. Nagamit yung Vengeance. Ang dami mga na-expend na ultimates and yung spells doon. Pero kulang ng, uh, ng dalawa dito ang ONIC.
Nakalamang pa nga ang Team Falcons doon. At habang papasok na tayo sa ating mid to late game, ay bumabalik na tayo sa punto na even ball game na naman na ating natutunghayan.
Yeah. Kailangan ni burst ng Falcons.
Oh.
May spells ang ONIC.
Okay, kailangan nila i-burst ng mabilisan. Si Kerai nakaantabay, si King Kong, kailangan niya lang ng vision.
Yan na!
Papasok na siya dito, pero si Kyle magtatagumpay!
Hoy!
Andun yung Dorman Wolf King! And this time, ay mamamatay ba si Super Makmak? Hindi, hahabulin pa ata. Nandun yung payong inabutan pa with the flicker mula kay Super Makmak.
Kelra?
Mapapatay din si Kyle. Nakadalawa kagad dito si Super Prince. At babawi pa ata sila ng isa. Hindi tumama yung Abyssal Arrow, ladies and gentlemen. Grabe yung palitan!
And that would have favored.
Back to the ball game. Narito na nga tayo, fourteen minutes in, kung saan nakakalamang sa Lord Push ang side ng Team Falcons matapos ang uh, magandang team fight na pinakita nila.
Yeah. Ang maganda dito para sa Falcons, mabilis sila magre-respawn kasi fourteen minutes pa lang. So siguro pwede pa nilang i-take advantage yung uh, Lord na to. Kahit konti lang, kahit konti nga damage dun sa bottom lane. Pero mukhang hindi na sila interested dun.
Oo, hindi na muna kasi si ano eh, si King Kong ay papunta ata dun sa purple. Pero hindi niya kasi alam kung nasaan ang mga miyembro din ng Team Falcons. Ayun, napailawan na rin at kita si Ferds.
Oo.
Magkakasama ang tatlong miyembro mula din sa Team Falcons. Sasalubungin na nila yung Lord.
Oh.
At ngayon, Tsunamis na may gagamitin. Boy, si Ogay, hindi. Kasi mapapatay pa rin siya doon ni Super Prince habang si Kirk sa may madalikuran si Ferds sa magiging target.
First.
Andun yung Bravest Fighter na iwasan.
Oh!
At naiwasan din yung Landshaker, Abyssal Arrow.
Oh!
Pero kung sila nagamit, ha, Super Prince, humahabol na si Hayabusa.
Hayabusa yung Hayabusa!
Humahabol din dito. Papasok si King Kong. Apat na miyembro ang nag-aabang kay King Kong kung kailan siya tatapak doon. At nakaiwas na rin ang Team Falcons sa panibagong casualty.
Grabe. Ah.
At medyo nakakatakot yung uh, Quad Shadow na yun, ha?
Aura farming. Pang aura farming yung Quad Shadow na yun. Kita mo talagang naramdaman ng Team Falcons. Nandun sila sa gilid na gilid ng mapa. Alam nila at any point in time pwedeng tumalon doon si King Kong. Ito na pa as invades na na para sa ONIC. So, hindi ganun kalaking change when it comes to the economy. Pero lumamang pa rin yung ONIC Philippines at kahit kakaunti. Yung one K lead nila naging two K.
Oo. Grabe yung lakad nila doon eh. Kinikiskis nga nila yung mga sarili nila doon sa pader sa gilid para lang hindi matamaan at maabutan ng Quad
Oh. <laughs>
Oo.
Shadow. And ganun kabasa ng uh, Team Falcons na mayroong counter-engage na gagawin ng ONIC.
At ang maganda dito, no, the moment na lumabas naman ang uh, susunod nating Lord, which is not yet an evolved Lord, ay kumpleto ang battle spell ng parehas na kupunan, no? Especially yung Vengeance na hawak dito ni Owgwen.
Oh.
Dahil kung tutuusin, yes, may pagkakunat yung tatlong uh, Brusko Boys na meron dito ang Team Falcons.
Yeah.
They are running a double fighter lineup. Pero iba pa rin kasi yung meron kang threat of vengeance against a late game carry. Yan yung literal na bawal banatan.
Uy. Conceal, conceal, conceal gagamitin. Nagamit din yung uh, Mountain Shocker. So, uh, dalawang ultimates ang nabitawan niya dito actually. Even yung uh, Falling Starmer para dito kay Ferds.
Yep.
Pero mababa rin lang naman yung cooldown ng mga yan. And for sure, aabot yan sa pagbuhay ng Lord.
Yeah. Ang kagandahan dito para sa Falcons is ginawa nila yon twenty-eight or thirty seconds bago mag-start yung, sec yung third Lord natin. At ang epekto kasi nun ay magko-cooldown nga yung kanilang mga skills afterwards.
Mm.
Now for ONIC, um, nag-lock item na dito si King Kong. Even si Kelra meron na rin Wind of Nature.
Yes.
So pwede na makipagsabayan kay Super Marco if ever.
Uh, kailangan lang nila talaga problemahin sa ngayon ni si Ferds. The highest damage dealt sa game na to.
That's true.
You know?
Winter Crown picked up para hindi rin makombo doon ni Kelra na malupit at hindi rin set for the buhat. And si Kirk going in for the Twilight Armor.
Wow, and uh, itong Twilight Arbor, pakiramdam ko pang ano na lang niya sa Selena by this point. Half H P on this Lord. Maganda ang vision ng Team Falcons dito. Mountain Shocker nagamit na rin.
Mountain Shocker.
Walang conceal play pa na naibabato pero si Ferds ay hindi alam kung nasaan for ONIC Philippines.
Reset.
And here comes the team fight.
Ayun na yung Tsunami Slam! Naku, tunaw kagad si Super Makmak! Pasok din si Kiko, nagamit yung Shadow Kill, buhay si Pew with a sliver of H P.
Aray ko po!
Pero nagamit din yung Winter Crown ngayon, atrasan muna sila. And Super uh, Owgwen ay makaka-atras din.
Kyle? Oh my God.
Pero mamamaalam si First, may mga recalls. Papasok na naman si Brusco! Nakuha din si Pew, mga kaibigan. Dalawa na lang ang natitira para sa Team Falcons at ang ONIC ay dediretso na ata sa gitna.
At mukhang endable na ang call para sa ONIC Philippines. May Lord pa na nakuha si King Kong. Akarang makiklear yung mga minion wave. Paano dedepensa ang Falcons dito?
Magsasama-sama na ang ONIC Philippines. Naghahawak-hawak na ang kamay ang pamilya. Papasok na rin si King Kong at mapapatay na si Owgwen. Natitira na lang si Kyle D C pero nagamit yung kanyang Winter Crown. Pero hindi nila mapipigilan.